Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, eleven ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Higinio, Papa. Kamusta? Yun na sa Liber Pontificalis, si Hyginus ay Griego sa kapanganakan. Si Papa Hyginus ay ang obispo ng Roma mula one hundred twenty-eight sa kanyang kamatayan noong one hundred forty-two. Ayon sa tradisyon, sa panahon ng kanyang pagkapapa, tinukoy niya ang iba't ibang mga prerogative ng klero at tinukoy ang mga antas ng hierarchy ng simbahan. Itinatag ni Hyginus ang mga ninong at ninang sa binyag upang tulungan ang mga binyagan sa panahon ng kanilang buhay Kristiyano. Ipinag-utos din niya na ang lahat ng simbahan ay italaga. Isinalaysay din ng Liber Pontificalis na inorganisa ng Papa na ito ang hierarchy at itinatag ang pagkakasunod-sunod ng ecclesiastical precedence, hic clerum composuit et distribuit gradus. Sinasabing namatay siya bilang martir, bagamat walang dokumentong nagpapatunay nito. Ang kronolohiya ng mga unang obispo ng Roma sa ngayon ay hindi matutukoy sa anumang antas ng katumpakan. Nang mamatay siya, inilibing siya sa Vatican Hill, malapit sa puntod ni San Pedro. Narito ang isang panalangin bilang parangal kay San Higinus. San Higinus, tapat na lingkod ni Kristo at pastol ng sinaunang simbahan, hinihiling namin ang iyong pamamagitan. Ipanalangin mo kami sa harap ng Panginoon, upang kami ay makalakad ng may pananampalataya at pagtitiyaga. Naway ang iyong halimbawa ng paglilingkod at dedikasyon ay maging inspirasyon sa aming buhay Kristiyano. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Francisca Salesia Aviat. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.